Tayo. Okay, laba-laba muna tayo. Wala bilang isang OFW, wala naman maglalaba ng labahin namin dahil hindi kami lang naman maaasahan dito. Ano, pre? Pagod? <laughs> Oh, ano balita? Ayun lang. Oh, pare, balita. Ay. Pahinga, pahinga muna. Ay. Dito tayo sa accommodation. May iba, ano? Ano?
May nagtatago na
Ha?
May nagtatago ng ganyan.
May nagtatago? Nasaan?
Kaya ginagawa ng aircon.
Aircon?
Madaling araw, sobrang lamig.
Ay, kaya pala, oo, pagbangon ko nga kanina.
Pinapatay ko na lang sa ano.
Saan, mano-mano?
Oo.
Inaakyat mo? Ba't paggising ko?
Hindi, pinapatay ko na lang.
Hindi, ba't paggising ko, malamig pa rin yung ano?
Pinatay, nung nandito ako, pinatay ko. Tapos nung paalis na ako.
Paalis ka na. Eh, paano inaakyat mo pa?
Hindi, doon sa ano, sa may system doon na ano, sa pula.
Ah, yung pula? Akala ko yung inaakyat mo pa eh.
May pasok ko ng
Ano ba?
Diba ka?
Oo. Tatlong araw na to eh.